So guys, ano kaya yung tingin nyo dito sa batong to guys? Kumikislap-kislap siya guys. O, tignan nyo. Oh, diba?
Babaeng giatay eh. Set gyud eh.
Sobrang ganda nito guys. Sana naman ay makapagsabi kung anong klaseng bato to.
Nindota kaayo eh.
Ito ba yung nilunok ni Darna? Kumikislap, kumukuti, kutitap.
Grabe oh.
What do you think guys? Sobrang ganda nito guys. O, tignan nyo yan.
Guys, literal jud siya nga gasidlak guys.
Yung mga minerals niya sa loob. Kung ano, nananapak. Char lang. Thank you for watching.
Mga dust particles niya, grabe.
Bye-bye.
Nindota eh.
Silak.